Hi, our recipe today is uh, ginisang kalabasa na may daing at uh, dahon ng malunggay. So ayan guys, ginisa ko lang yung ating uh, kalabasa sa uh, tatlong cloves ng garlic. So ayan na nga, uh, kumukulo na siya. Ginisa ko, so nilagyan ko ng tubig at kumukulo na din. So ayan na nga, at naglagay na rin ako dyan ng pampalasa, yung ating uh, seasoning at ang ating bagoong isda. So ayan, halo-haluin lang natin guys hanggang sa lumambot yung ating kalabasa. Pag soft na yung kalabasa natin, so pwede na natin uh, ilagay yung ating ano, yung ating malunggay. So uh, ayan na nga, at pwede na natin ilagay yung malunggay. Ayan. So mekos-mekos lang natin yan guys. Halo-haluin lang natin ng, at iluto natin ng uh, mga one minute lang guys. Ayan. So, ayan na nga, at hinalo-halo ko na yung ating uh, malunggay na may kalabasa. Ayan. Napakasarap ng ating recipe today. Ayan, ginisang kalabasa. Lutong Pinoy, panlasang Pinoy. Ayan, so napakasarap. At ayan na nga, natuyo na yung ating uh, uh, kalabasa na wala na siyang sabaw-sabaw. So, ayan, pwede na siyang uh, i-transfer sa plate at pwede na nating um, kumain. Pwede na tayong kumain. So, thank you for watching. Bye!